Yasmien Kurdi, pinayuhang kasuhan ang mga nambully sa kanyang anak. Pinayuhan ng mga netizens ang aktres na si Yasmien Kurdi na magsampa ng kaso laban sa mga estudyante ng isang pribadong paaralan na nambully sa kanyang anak na si Ayesha. Pati na rin ang mga magulang na tumatanggi sa mga ginagawang mali ng kanilang mga anak. Ang mga pahayag na ito ay kasunod ng mga ipinost ni Yasmien sa social media ukol sa karanasan ng kanyang anak sa paaralan. Ayon kay Yasmien, natagpuan niya ang isang Polaroid photo ni Ayesha na ginupit-gupit, na siyang unang nagbigay ng alarma sa kanya. Ang larawan ay nakita niya sa ibabaw ng desk ng kanyang anak, at ang aktres ay hindi nakapagpigil sa sakit at kalungkutan na dulot ng insidente. "Nadurog ang puso ko nang makita ko ito sa taas ng desk ng anak ko," ang naging pahayag ni Yasmien sa kanyang social media account. Ngunit hindi niya naidetalye kung sino ang may kagagawan ng paggupit ng larawan. Matapos